Hello mga ka-channel! For today's video, ito yung result ng niluto kong simpleng gulay. Tara guys, let's go guys. Kakain na tayo guys. Habang kumakain tayo, ipapakita ko sa inyo kung paano magluto ng simpleng gulay. Eto siya, imekos-mekos na natin yan. Simple lang ang nilagay ko dyan. Uh, bawang, sibuyas, tsaka paminta at yung itlog, inano na natin, niready na natin, tsaka nilagyan din natin yan mamaya ng black pepper at salt. Ayan mga ka-channel, wala nang Ajinomoto at wala nang Magic Sarap kasi ganito naman tayo sa ibang bansa. Walang maraming mekos-mekos na yan. Habang, man, habang pinapanood nyo ang video ko, ayan, lagyan natin ng konting music. Let's go guys, panoorin nyo ito.